Kaltas sa pondo ng PhilHealth at DepEd, hindi Kamara ang may gawa. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Nilinaw ni House Deputy Speaker at Antipolo City Representative Ronaldo Puno na hindi ang Kamara ang naglipat sa seventy-four billion pesos mula sa pondo ng PhilHealth at kumaltas ng twelve billion pesos sa pondo ng Department of Health sa ilalim ng twenty twenty-five national budget. Diin ni Puno, intact o buo ang budget para sa PhilHealth at DepEd nang kanilang ipasa sa Senado ang panukalang twenty twenty-five budget kung saan ang binawasan nila ay ang pondo ng Department of Public Works and Highways. Pero ayon kay Puno, pagdating sa Senado ay nabawasan ang pondo ng PhilHealth at DepEd at nadagdagan ang alokasyon para sa D P W H. Sabi ni Puno, dapat alamin kung paano nag-iba ang final text mula sa proposed national budget na inaprubahan ng Kamara, kung kailan ito ginalaw at sino ang may responsibilidad sa paglilipat ng pondo.
Hindi nawala yung PhilHealth budget. Intact sa version ng House. Hindi nabawasan yung Department of Education budget. Intact. In fact, mataas. Ang nabawasan dito sa House, yung Public Works budget. Okay? Tignan niyo yan. Yan ang pinadala sa Senado. Ngayon, ang finally lumabas, na G A A, natanggal yung public yung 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 PhilHealth uh, Trust Fund, nabawasan yung Department of Education, nadagdagan ang Public Works budget.
Yan po ang pahayag ni Representative Ronaldo Puno. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.